Tayong lahat ay gusto natin ng tamang hustisya. Kapag ang mahirap ang humahanap ng hustisya, minsan napakahirap na makamit. Subalit kapag ang mayaman, maraming paraan silang magagawa kahit sila ay nakagawa ng mali. Pero ang katotohanan, kung kapanig natin ang Diyos, kapanig natin ang katotohanan, wala tayong dapat ikatakot. Para tayo makaranas ng tunay na hustisya, naghalimbawa ang Panginoon sa Lucas chapter 18 na ang isang byuda na mahirap ay nanghingi ng hustisya dahil sa kanyang pananalangin, paglapit sa hukom, kahit ang hukom ay masama, pinagbigyan ng hukom ang kanyang kahilingan, ang katarungan. Ang Diyos pa kaya ang hindi magbigay ng katarungan sa mga pinili niya na tumatawag sa Kanya araw at gabi? Kaya kung tayo ay hindi nakakaranas ng hustisya, humingi tayo sa Diyos. Lumapit tayo sa Kanya at Kanya itong ibibigay sa atin sa pamamagitan ng panalangin. At kung ikaw ay nasa panig ng tama, kapanig mo ang Diyos. Hindi natin pwedeng linlangin ang Diyos kung ano ang ating ginawa, yun ang ating aanihin. Kaya napakahalaga na lumapit tayo sa Panginoon. Siya ang tunay nating hukom. Purihin ang Diyos and God bless us all.